Hello? Alright. Buhay. Lahat ng yun, gaya ng salitang struggle, gaya ng hindi lang naituro pero naipakita mo sa akin yung halaga ng hindi pagsuko, yung halaga ng pagtatrabaho, yung halaga ng pakikipagkapwa. Sa panahong hindi mo natiyak kung meron pa siyang natitirang halaga o sa panahong medyo questionable na yung importansya ng moral, kabutihan, kung saan ang magmahal, ang magmalasakit, ang magpahalaga para sa iba ay kahinaan. Bihira yung katulad mo. Konti na lang kayo natitira. Kaya sa maliit na paraan kung paano kayo mabibigyan ng pagpapahalaga, sana makarating sa inyo. Sana maramdaman nyo, sana walang salitang tumapat. Maraming maraming salamat, love. Salamat dumating ka sa buhay ko. Salamat. Salamat tinulungan mo ko. Salamat. Salamat di ka madamot. Salamat sa pakikipagkapwa mo. Sa mga kagaya namin na sa mga gaya namin ni taga-Talisay na yung Mang Romeo.
Maraming salamat, Lav. Mabuhay ka. Salamat. Bayani ka ng sinema ng Pilipino, bayani ka ng panahon ito. Salamat sa mga oras na binahagi mo. Salamat sa mga
Hindi ako matatapos magpasalamat sa'yo, Direk. Masyadong... Pero, para lang, for the record lang po, pinagpaalam ko po yun. Sabi nila meron akong 2 to 3 minutes. Hindi po ako nang-aabuso. I just don't wanna take it for granted. Today is your day, love. At araw din ito ng cinema. Maraming salamat sa lahat ng kabutihang dinulot mo, hindi lang sa akin, kundi sa lahat ng mga nakasalamuha mo. Direk, maraming maraming salamat mula sa amin ni Elias. Hindi ko alam kung sinubukan ko po, Direk. Pero tingin ko, yung tunay kong pasasalamat, hindi ko alam. Sana kung makarating sa inyo. Hindi man ngayon, sana, Direk, sa panahon na talagang mangyari sa inyo, Direk, na maramdaman niyo yung pasasalamat namin. Alam ko ayaw ni Direk to yung mga gantong awarding <laughs> awarding. Pero Direk, malaki po yung madudulot na kabutihan tsaka pagtulong nung pag-reach out nyo dun sa mga unlikely na makaunawa nung sining na ginagawa nyo. Kung gaano ka hindi matutumbasan yung ginhawa na nadulot nyo dahil pwede pala yung ganong klaseng trabaho. Pwede pala yung ganong paghahayag na walang panghuhusga, walang grading system, <laughs> sabi nga ni Elias. I'm so bored with school, Dada. <laughs> Sabi ng anak ko. Anyway, said too much. Nag-text na yung anak ko, tama na daw. I give the floor to the one and the only, one of my heroes, Direk Lav. Lav Diaz.
Magsulat ng talumpati pero baka abutin tayo ng 9 na oras dito. <laughs> Kasi lagi sinasabi nila, ba't ang haba ng mga pelikula mo? Kako hindi mahaba. Pelikula sila. Sa lahat ng mga tumanggap at tatanggap ng gawad, ng parangal, pagbati po, pagpupugay. Isang taos puso at buong pagpapakumbabang pasalamat sa Film Development Council of the Philippines sa <clears throat> parangal na iginagawad nila ngayong gabi at sa patuloy rin ng pagpupugay, paglilinang at pagbibigay ng halaga sa pelikulang Pilipino. At pakiramdam ko, Parang wala pa tayo nagagawa. Nagsisimula pa lamang tayo, tayong mga manggagawa sa kultura. Naglipana pa ang karahasan, naglipana pa ang kahirapan, naglipana pa ang pagwawalang bahala sa paligid, naglipana pa ang pambastos, naglipana pa ang kawalan ng katarungan, naglipana pa ang pagpapabaya, marami pa nagugutom. Marami po tayong gagawin. Buong pagpapakumbaba po. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.